Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpasa walang hanggan. Mga kagabay, marami sa atin, lalong-lalo na kung tayo ay sawayin sa ating uh, pagiging pasaway o sa ating hindi magandang ugali, ang sagot natin lagi ay, huwag kang makialam, huwag kayong makialam, buhay ko ito. Halimbawa, isang ina, anak, huwag naman ganyan, ganito anak, ganito. Masyado ka namang, hindi ka ba nahihiya sa mga ginagawa ko? Hoy, huwag mo akong pakialaman. Buhay ko ito, hindi mo ito buhay. May mga anak na ganyan. Huwag tayong ganyan. Totoo. Tayo ang may buhay ng ating buhay. Tayo ang nakakaalam. Ngunit, hindi tayo ang may-ari, ang tunay na may-ari ng ating buhay. Pangalawang may-ari lamang tayo. Ika nga, hiram lamang natin ang ating pag-aari. Totoong atin pansamantala. Yan ang ating buhay. Sapagkat tayo ay piloto lamang ng ating buhay. Kung ano ang magiging, kung ano tayo bu-, magiging ano bukas sa makalawa, sa susunod na mga araw, sa darating na panahon. Hindi dahil sa tayo ang may-ari ng ating buhay. Ang Diyos ang may-ari ng ating buhay. Tayo ay mga piloto lamang. Tayo ay tanod lamang. Steward. Katulad ng uh, nais ng ating Panginoon na pangalagaan natin ang uh, ating environment, ang ating crea-, ang lahat ng nilikha ng Diyos, ang buong creation, pangalagaan natin. Ang uh, laman ng sanlibutan, kailangan lahat maghati-hati, lahat kailangan makikinabang. Pero ano ang nangyayari? Sa paniwalang ng mga makapangyarihan, ng mga abusado, ng mga walang, uh, ng mga ika nga'y mapagsamantala, na sa pag-akala nila sila ang may-ari ng kanilang buhay, kaya kailangan magiging hari sila.
Ginagawa nila ang lahat. Ito ang uh, dahilan ng isang uh, uh, sigalot o kaguluhan sa mundo. Ang uh, hindi pagrespeto na ang buhay natin ay hindi natin totoong pag-aari. Hiram lamang natin sa Diyos ang ating buhay. Sabi ng isa sa awitin, kung hindi ako magmamahal, sino ako? Yan ang dapat natin isipin. Hindi yung pabayaan niyo ako, wala kayong pakialam, buhay ko ito. Napakamali. At alam naman natin, dahil uh, ito nga ay uh, aral sa atin ng ating pananampalataya na may buhay matapos ang kamatayan. Yun ang tinatawag na resurrection natin, ang uh, muli nating pagkabuhay. Saan haharap tayo sa Panginoon? Darating ang Panginoon sa pangalawang pagkakataon. The second coming ng ating Panginoon upang tayo ay hatulan na patay man o buhay, hahatulan. Dalawa lamang ang ating uh, magiging terminal, dalawa lamang ang ating hantungan, ang kaharian ng langit at ang kaharian ng impyerno. At dito natin makikita na hindi tayo ang may-ari ng ating buhay sapagkat may buhay tayo matapos ang kamatayan. Life after death. Kaya huwag tayong magmamayabang. Paghandaan natin ang pangalawang pagdating ng Panginoon. Pangalagaan natin ang buhay na pahiram, ipahiram sa atin ng Diyos. Sabi nga ng ating Panginoon, ang ginagawa ninyo sa kapwa, ginagawa ninyo sa akin. Ang hindi ninyo ginagawa sa kapwa, hindi ninyo ginagawa sa akin. Malinaw na hindi tayo ang may-ari ng ating buhay. Yung awiting, ang buhay ay uh, parang isang awit lamang, may simula at katapusan. Walang katotohanan yan. Sapagkat ang ating buhay ay hindi katulad ng ating ng isang awit. Tayo ay piloto ng ating buhay. Maaari tayong maglalakbay sa himpapawid, maaari tayong maglakbay sa karagatan o sa mga tubig, maaari tayong maglakbay sa lupa patungo sa tunay na buhay na pag-aari ng Diyos na hindi natin pag-aari. Ang buhay matapos ang kamatayan. Life after death. Sana eh, hindi naman tayo isang pari, hindi naman tayo isang theologian na maipaliwanag natin ng mahaba ang bagay na ito. Tayo ay uh, Na nag-aaral lamang, kaya ito lamang ang, ang ating maibahagi na hindi tayo ang tunay na may-ari ng ating buhay. May-ari tayo pansamantala bilang piloto, bilang tanod. Tayo ang gagawa kung magiging ano, ano tayo. Tayo ang gagawa ng paraan. Katulad ng piloto o katulad ng isang driver para makarating ng maayos sa pupuntahan. Hindi ang sasakyan ang kanyang sasandalan lang, kundi ang kanyang mga paraan. Eh, maaring maganda ang sasakyan kung barumbado ang nagmamaniho, madisma-, madiskaril ang sasakyan. Maaring maganda ang eroplano, kung hindi naman na na-check ng mabuti bago pinalipad, maaring may mangyari. Ganyan ang uh, patakbo natin ng buhay. Ang paghahanda ng mabuti bago matapos ang ating hiram na buhay. Ang, uh, kaya nga ito, Disyembre na ngayon. Eh, ngayon yata, araw ng linggo, unang araw ng uh, Adviento, unang araw ng uh, unang pagdating ng ating Panginoon, first coming. Dahil sa, ayon sa ating mga nababasa at napag-aralan, may dalawang pagdating ang Panginoon. Ang kanyang uh, first coming, ang kanyang unang pagdating, naganap na, kasaysayan na lamang. Paulit-ulit na lamang natin pinapag-aralan, paulit-ulit na lamang natin ginugunita. Yan ay ang uh, season of Advent na kapanganakan ng ating Panginoon na nagtapos nang siya ay pinako at namatay sa krus at inilibing. Doon natapos ang unang pagdating ng ating Panginoon. At ang kanyang pangalawang pagdating nagsimula ng tatlong araw mula nang siya ay inilibing, muli siyang nabuhay sa mga patay at siya ay uh, inakyat sa langit. Sa ngayon, nakaluklok sa kanan ng Ama na buong kapangyarihan, kapiling ang kanyang mga anghel. At uh, hindi natin alam, walang nakakaalam sa kanyang pangalawang pagdating. Yan ang ating dapat paghandaan. The second coming of the Lord. Kaya mga kagabay, isipin natin mabuti. Habang nabubuhay tayo, magpakabuti tayo. Sundin natin ang pangaral na huwag tayong maghanap, huwag tayong maghangad ng mga makamundong kapangyarihan, makamundong mga pag-aari, mga pansamantalang kaligayahan, mga pansamantalang uh, pagkakasala. Sapagkat mayroon tayong iniingatan, ang ating kaluluwa. Ang ating kaluluwa na nag-aabang sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Anong sabi nga ng Panginoon, sa kanyang pangalawang pagdating, hindi niya tayo hahatulan kung sino tayo, ano tayo nang tayo ay nabubuhay, kundi hahatulan tayo ayon sa ating mga gawa nang, nang tayo ay nang siya ay hindi pa dumating. Kaya dapat magiging karapat-dapat tayong haharap sa Panginoon sa kanyang pangalawang pagdating. Hindi tayo, ah, huwag ninyong isipin, huwag ninyong sabihin pag-aari natin ang ating buhay at ang buhay ay parang isang awit lamang, may simula at katapusan. Mali.